Madi, alam mo, kapag bumalik ako sa mga alaalang pagkabata ko sa probinsya, parang kahapon lang ang lahat. Yung simpleng buhay, yung bang mga bagay dati, Madi, na hindi mo pinapansin pero ngayon, namimiss mo na. Madi, tuwing umaga, gigising ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock. Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang lamig ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa hamog. Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, yung bang walang cellphone na hawak-hawakan, kundi pamalo lang ni nanay kapag late ka nang gumising. Tapos, didiretso ka na lang sa taniman o kaya sa bukid. Yung tipong mag-harvest ka na lang ng prutas o gulay, mga kaibigan. Laging may mga alaga nga kambing o mga hayop at iba't ibang hayop pa yan. Kaya bago pa man makakain sa agahan ay kailangan mo munang unahin na pakainin ang mga alagang hayop na manok at baboy. Mga Madi, ang saya ng laro namin noon. Simple lang pero sobrang saya. Yung tipong naglalaro lang kami ng tago-taguan sa may damuhan o di kaya gagawa kami ng mga baril-barilan gamit ang mga sanga at puno ng dahon. Di na kailangan ng gadgets noon, mga kaibigan, kasi sapat na ang kalikasan para mag-enjoy ka. Pagdating mo ng hapon, mag-uwian ng mga tao galing sa bukid at ang mga kapitbahay, Madi, na halos magkakasabay na kaming maghapunan at sabay nang magkwentuhan hanggang sa abutin na aabutin ng dilim. Yung tipong kahit simpleng buhay lang sa probinsya, dama mo ang saya at katahimikan. Ngayon, habang abala tayo sa mga bilis na buhay sa syudad, minsan, gusto ko na lang bumalik sa panahong iyon. Doon dahil uh, simpleng buhay, kung saan walang masyadong naka, uh, walang masyadong iniintindi, kundi kung paano ka lang magiging masaya. Mga panahon ito, mga kaibigan, na sadyang uh, kailangan talaga nating mag-grind at nakakalimutan na natin pasahin ang ating, ka, ang ating sarili. Kaya kung sa inyo lahat, ayan, advice ko lang sa inyo na huwag nyo lang uh, indain yung uh, mga pinanggagawa ninyo. Laban lang kanunay, mga madi, o uh, no regrets, just love.